Isa na naman pong maligayang pagbati sa lahat po ng ating pong mga kapatid at uh, mga tagapanood, mga sumusubaybay sa ating pong Sabbath School Lesson. Ang ating pong pag-aaralan ngayon ay Lesson six. Ito po ay pagtatagumpay laban sa mga masasamang puwersa. At ating pong hihilingin muli ang kapangyarihan ng Panginoon upang maunawaan natin ang mga bagay na ito. Dakila po naming Diyos, Panginoon, hari nawa sa aming pong pag-aaral, ay matutunan po namin, Panginoon, ang kapangyarihan ninyo kung paano ninyo pinanagumpayan, ay makakapanagumpay din kami, Panginoon, laban sa mga puwersang ito ng kasamaan. Nawa, Panginoon, ay maging makabuluhan sa amin ang mga pag-aaral ito na may pakakapakumbabaan ng aming mga puso sa pangalan po ng Panginoon Jesus. Amen. Ayan. Ang ating pong talatang saluin ay Roma eight thirty-seven, ngunit sa lahat ng mga bagay na ito, tayo higit pa sa mga nagtatagumpay sa pamamagitan niya na nasa atin ay umiibig. So mga kapatid, sa sino man pong umiibig sa Panginoon ay higit pa na mananagumpay tayo. Kaya hindi ho tayo pwedeng manlupaypay sa panahon ng ating pong panghihina o sa panahon po, mga kapatid, na tayo ay uh, nadadaig ng kalaban. Hindi ho tayo dapat manghina sapagkat ang kapangyarihan ng Diyos na sumasa atin, na umiibig sa atin, ay higit kaysa sa kapangyarihan niyaong uh, sumisiil o naniniil sa atin. Mga minamahal, ang mundo pong ito, mga kapatid, ay uh, nasasakop ng iba't ibang mga paniniwala. At, pero ang paniniwala po natin ay higit kaysa sa paniniwala ng mundong ito. Ang kanilang paniniwala, mga kapatid, ang siyang tumatalo sa kanila. Subalit ang paniniwalang Kristiyano, ang tawag nito ay uh, worldview ng isang Kristiyano, ay patungkol sa biblical worldview. Kung ano, kung ano ba ang tingin ng Diyos sa mundo, yun ang ating tingin. At ito ay sa pamamagitan ng mga salita na namumutawi sa bawat salitang binitawan ng ating mga apostol. At ito po'y napakahalaga sa ating mga pag-aaral. Ang eka nga, ang tawag sa atin ay tanghalan ng ano, ng naghahanda para sa ating pagtatagumpay. So ang tanghalan, mga kapatid, ay isang teatro o pagpapakita kung sino ang nananalo. So mula sa uh, pag-aaway ng masama at mabuti, ito'y ma- makikita natin, mga kapatid, sa bawat tanghalan. Makikita natin yung pattern o yung modus operandi ng kalaban at kung paano ito tina- ginagapi o tinatalo ng kalaban. At uh, bubuklatin po natin ang ilan sa mga teksto na nagpapahayag sa atin o nagbibigay sa atin ng kapangyarihan upang masabi natin, mga kapatid, na napakalakas ng kapangyarihan ibinigay sa atin ng Panginoon upang huwag tayong manlupaypay o magapi man ng kalaban sa anumang paraan na mawalan tayo ng uh, uh, lakas ng loob. Ang sabi po ng Efeso one, eighteen hanggang twenty-two, pakinggan po ninyo. Yamang naliwanagan ang mga mata ng inyong puso upang malaman ninyo kung ano ang pag-asa sa kanyang pagtawag, kung ano ang mga kayamanan ng kaluwalhatian ng kanyang pamana sa mga banal, at kung ano ang dakilang kalakhan ng kanyang kapangyarihan sa atin, nagsisisampalataya ayon sa gawa ng kapangyarihan ng kanyang lakas, na kanyang ginawa kay Kristo nang ito'y kanyang buhaying maguli sa mga patay, ay pinaupo sa kanyang kanan sa sangkalangitan, sa kaibabawan ng lahat ng mga pamunuan na at kapamahalaan at kapangyarihan at pagsakop, at sa bawat pangalan na ipinangungusap, hindi lamang sa sanlibutan ito, kundi naman sa darating. At ang lahat ng mga bagay ay pinasuko niya sa ilalim ng kanyang paa, at siyang pinagkaloobang maging pangulo ng lahat ng mga bagay sa iglesia, na siyang katawan niya sa kapuspusan niyaong pumupuspos ng lahat sa lahat. Alam niyo mga kapatid, lalo na tayo mga Adventista, no? Pag nakakita tayo ng mayaman, bumabahag na yung ating buntot. Pag nakakita tayo ng politiko, mayor, congressman, bumabahag na ang ating buntot. Pag nakakita tayo ng general, koronel, o nakakita tayo ng matataas na mga opisyal, bumabahag na ang ating buntot. Paano po ba narating ang pabalita ni Pablo? Nakarating ito hanggang kay Nero. Ito po ay sa kanyang worldview o pananaw na dinaig na ng Diyos ang lahat ng kapamahalaan sa lupa at ganun din sa langit, na walang sino man na makatatalo sa kanya sapagkat sino mang na kay Kristo, sino ang kakalaban dito? Ang sabi sa English, if you are with God, uh, if you are, uh, if God is with us, who can be against us? So mga kapatid, sa ang pananaw na ito, na kung dinaig na ng, ng Panginoon, na napapangibabawan niya na ito at ang lahat ay nasa paanan niya, dapat ay magkaroon tayo ng katapangan na ano, naharapin ang mga pinuno, naharapin ang mga makasalanan, harapin mga kapatid ang demonyo sa ating pong araw-araw na pamumuhay. Batid po natin mga kapatid na bago sila mapuspos ng Banal na Espiritu. Pagkatapos ay ipako ang ating Panginoon Kristo, nagtago sila. At sa kanilang pagtatago, ipiniliwanag ng Panginoon ang mga kapangyarihang ipinagkaloob sa kanila. At sa pagpapaliwanag sa kanila ng Panginoon, ang sabi, huwag kayong aalis sa Jerusalem hanggat hindi niyo tinatanggap ang Banal na Espiritu. Nang tanggapin nila ang Banal na Espiritu, wala na silang kinatakutan.
Ang bawat tao hindi sila natakot at kahit mga demonyo ay kaya nilang paalisin o palabasin. Pero ilan sa atin mga kapatid ang uh, nababatid ang dakilang kapangyarihan ng Panginoon laban sa mga kapangyarihang ito, maging sa mga matataas na opisyal o maging sa mga bagay na hindi natin nakikita o sa mga uh, pagsakop. Mga minamahal, napakahalaga na isaayos natin ang ating pong mga uh, pag-iisip ayon sa banal na panukalang ito ng ating Panginoon Jesucristo. Basahin ho natin ang Efeso one twenty hanggang twenty-two, na kanyang ginawa kay Kristo na ito'y kanyang buhayin na maguli sa mga patay, na ipinaupo sa kanyang kanan sa sangkalangitan, sa ikaba, kaibabawan ng lahat ng pamunuan, kapamahalaan, kapangyarihan, pagpapasakop at sa bawat pangalan na ipinangungusap, hindi lamang sa sanlibutang ito, kundi naman sa darating. So mga kapatid, bawat ipinakita sa atin sa pamamagitan ng mga propesiya ni Daniel na ginapi niya ang ano, Haring Nabucodonosor, ginapi niya ang Medo-Persia, kaya niyang ano, hawakan ang, ga, ga, ang Gra- Grecia, kaya niyang hawakan ang Roma, kaya niyang hawakan, binigyan niya ng kapangyarihan one thousand two hundred sixty days ang ano, ang hayop, at kaya niya ring panagumpayan ang ano, ang uh, lamb-like beast sa pamamagitan ng ng ano, ng three angels message. So, ito pong mga bagay na ito ay ipinagkaloob na sa bayan ng Diyos upang makita natin ang dakilang kapamahalaan na ibinigay ng Diyos sa atin. Uh, paano po ba tayo magtatagumpay? Pakinggan po ninyo ang Roma eight twenty-six. At gayon din naman, ang Espiritu ay tumutulong sa ating kahinaan, sapagkat hindi tayo marunong manalangin ng nararapat, kundi, ngunit ang Espiritu rin ang namamagitan dahil sa atin ng mga hibik na hindi maisaysay ng pananalita. So minsan, hindi natin alam kung ano ang ating ipapanalangin. Ang Banal na Espiritu ay tumutulong sa atin, sa ating mga bibig, sa ating mga puso, kung ano ang dapat natin ipanalangin. At mula sa pananalaytay ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu ay nadadaig natin sa pamamagitan ng pananalitang ito ang ano, ang kalaban o kahit na ang mga pinuno. Kaya nung tumayo ang Panginoon Jesucristo o tumayo ang bawat isa sa atin, ang sabi ng Panginoon, kapag katatayo ka sa mga luklukan, hindi mo dapat alalahanin ang iyong sasabihin. Bakit? Sapagkat ang Banal na Espiritu mismo ang magsasalita kagaya mo. Si Sister uh, uh, Eunice po ay humarap sa konsul. At ang sabi niya, ngayon po ay naglalakbay siya sa araw na ito, naglalakbay siya papunta sa Amerika. Ang sabi niya sa, sa Panginoon, Panginoon, kayo na po ang maglagay ng pananalita sa aking bibig sa harap ng konsul. So, nung nagsasalita na po siya, ay para bang nabighani yung konsul at uh, tinatakan siya na makakarating siya sa, ano, sa Amerika. Ganito din po ang kapangyarihang ino-offer sa atin ng ating Panginoon Jesucristo. Kung tayo ay magpapasakop sa Banal na Espiritu, siya ang maglalagay ng mga pananalita kahit na mga panalangin upang ito'y madinig ng may pagtangis o paghihikbi sa langit.
upang madinig ito ng ating Panginoong Jesucristo. Ang sabi sa talatang twenty-seven, at ang nakasisiyasat ng mga puso'y nakakaalam kung ano ang kaisipan ng Espiritu, sapagkat siya ang namamagitan dahil sa mga banal alinsunod sa kalooban ng Diyos. So ang tagapamagitan natin sa Diyos, bukod sa ang ating Panginoong Jesucristo, ay ang banal na Espiritu. Siya ang nagbibigay sa atin ng kapangyarihan upang masambit natin ang ayon sa kalooban ng Diyos. At nalalaman natin na ang lahat ng mga bagay ay nagkakalakip-lakip na gumagawa sa ikabubuti na nagsisiibig. Sapagkat yaong mga una pa'y kanyang nakilala ay itinalaga naman niya na maging katulad ng larawan ng kanyang anak. So, madalit sabi mga kapatid, itong mga pangakong ito ng pagtatagumpay ay ibinigay sa atin sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Ngayon, paano ba natin dapat labanan ang dyablo? Pakinggan po ninyo sa Santiago four, ang talata po ay siyete. Pasakop nga kayo sa Diyos. So bago kayo pumunta sa mga inaalihan ng demonyo, siyasatin ninyo ang inyong mga sarili. Nagpapasakop ba ako sa Diyos? O meron pa ba akong hindi ipinagpapasakop sa Diyos? Ang sabi dito, pasakop nga kayo sa Diyos, datapwat magsisalangsang kayo sa dyablo. Ano man ang suggestion ng dyablo, salangsangin ninyo. Alisin ninyo sa inyong pag-iisip at tatakas siya sa inyo. Pero pag ini-entertain natin ang dyablo, binibigyan natin siya ng maliit na pagkakataon. Konting oras, konting panahon, kagaya ni Eva, in-entertain niya ang dyablo. Imbis na i-resist niya, in-entertain niya ito, bumagsak siya doon. So marami sa atin na nag-aakala na pwede tayong makipaglaro sa dyablo at manalo laban sa kanya. Imposible po ito. Kailangan natin ng buong-buong pagpapasakop sa Diyos at kailangan natin ng pagsalangsang sa dyablo. Resist the devil. Kung ito ang daan ng kanyang kasalanan, kailangan iwasan natin ito. At kung kailangan, sipain natin ito. O anumang bagay, gawin natin kayamutan, kamuhian natin ang anumang bagay ng dyablo. Unang-una, ang pagsisinungaling. Pangalawa, ang kahalayan o yung mga uh, tinatawag nating pakikiapid, yung adultery sa mundo. Yung bang sa umaga'y banal, sa Sabado'y banal, pagkatapos ng Sabado'y hindi na banal. Ito po'y pakikiapid sa espiritual. At mapapansin natin, parang wala tayong kapangyarihan mangaral. Bakit? Sapagkat alam naman natin na tayo'y nagpapasakop sa demonyo. At wala akong nagpapasakop sa demonyo na nagpapasakop din sa Diyos. Either of the way, wala pong both. Either nagpapasakop sa Diyos ng one hundred percent o nagpapasakop ka sa demonyo ng one hundred percent kahit na ipinapakita mo na ikaw ay nagpapasakop sa Diyos. Pero kung ikaw'y meron pa rin pagkiling sa demonyo, ibig sabihin panalo pa rin ang demonyo sa buhay mo. So ang point ko dito mga kapatid, ipagpasakop natin ang ating puso sa Diyos sapagkat ang demonyo, sabi sa Unang Pedro singko, uh, sais, ang sabi po dito, kaya't kayo'y mangagpakababa sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kayo'y kanyang itaas sa kapanahunan, na inyong ilagak sa kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya. Kayo'y magiging mapagpigil, kayo'y magiging mapagpuyat, inyong labanan o kalab ang kalabang diablo na gaya ng liyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya, na siya'y labanan ninyong matatag sa inyong pananampalataya, yamang inyong nalalaman na ang mga gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid na nangasa sanlibutan. So mga kapatid, napakahalaga. At sa talatang Diyos, at ang Diyos ng buong biyaya na sa inyo'y tumatawag sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kay Kristo, pagkatapos na kayo'y mga kabatang sandaling panahon, ay siya rin ang magpapasakdal, magpapatibay at magpapalakas sa inyo. Mga kapatid, isang paraan ay ang bukod sa pagpapasakop sa Panginoon ay labanan natin ang dyablo. Labanan natin siya sa ating isip, labanan natin sa ating buhay, sa ating salita, sa ating puso. Uh, ano ba ang mga binabasa natin, mga kapatid? Ito ba'y sa Diyos o sa dyablo? Ang sabi sa Bib- ni Missus White sa Spirit of Prophecy, ang sino mang nakikisa sa mundo ay tinatatakan ng hayop. Ang sino man daw ang nagpapasakop sa Diyos ay tinatatakan ng Diyos o Seal of God. Mga kapatid, malapit na po ang pagdating ng Panginoon. Natuwa ang mga apostol sa Mateo ten, one hanggang eight, natuwa sila nang sabihin nila, sabi, sabi nila, nagpapasakop sa amin ang mga demonyo at maruruming espiritu. Ang sabi ng Panginoon, okay, masaya kayo nagpapasakop pero mas mapalad kung kayo'y nakasulat saan? Sa sa aklat ng buhay. So, aklat ng kordero. Mga kapatid, napakahalaga na mapanagumpayan natin ang lahat ng bagay. Mapanagumpayan natin ang ating sarili. Unang-una, ang pinaka dapat nating mapanagumpayan ang ating sarili. Pangalawa, pag napanagumpayan na natin ang ating sarili sa kapangyarihan ng Panginoon, definitely mapapanagumpayan na natin ang demonyo, mapapanagumpayan na rin natin ang ating kapitbahay, ang ating boss, ang ating, at sino man ay mapapanagumpayan. Kagaya rin nino, kagaya ni Daniel. Mapansin po ninyo mga kapatid, hindi natakot si Daniel maging sa harap ng kamatayan. Si Mesak, si Sadak at Abednego. Bakit? Sapagkat sila'y takot sa Diyos. Ang tanong, tayo po ba ay takot sa Diyos? O pagdating ba ng tatak ng hayop, uh, sasabihin natin, eh baka ho kasi ako'y mamatay kung hindi ako susunod sa tatak ng hayop. Ang sabi doon, ang sino mang tumanggap ng, ano, ng larawan ng hayop ay iinom din naman ng alak ng kagalitan ng Panginoon, walang halo. So, ang sabi naman ng ano, ng uh, diablo, ang, si, ang sabi doon, Uh, ang sino mang hindi matatakan ay ano, hindi makakabili, hindi makakapagbili, at papatayin sila. Sa, sino ang katatakutan natin? Ang diablo o ang Panginoon? So nasa sa atin po ang pagdedesisyon. Ang malaking tunggaliang ito ng uh, pag, uh, ng ano, ng sa gitna ng ating Panginoon Kristo, at ang pagtatagumpay laban sa masasamang puwersa ay nagpapasimula sa ating sarili. Pakinggan po ninyo ang sabi ni Ellen G. White, Desire of Ages, page one thirty, one thirty-one. Natamo ni Jesus ang tagumpay sa pamamagitan ng pagpapasakop at pananampalataya sa Diyos. At sa pamamagitan ng apostol, sinabi niya sa atin, kaya't pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at siya ay lalayo sa inyo. Lumapit kayo sa Diyos at siya ay lalapit sa inyo. Hindi natin maililigtas ang ating sarili mula sa kapangyarihan ng manunukso. Nadaig niya ang sangkatauhan. At kapag ating sinisikap na tumayo sa ating sariling lakas, tayo ay magiging biktima ng kanyang mga pakana. Ngunit ang pangalan ng Panginoon ay isang toreng matibay, pinakatakbuhan ng matuwid at doon siya'y tiwasay. Nanginginig at lumalayo si Satanas sa harap ng pinakamahinang kaluluwa na nakasusumpong ng kanlungan sa makapangyarihang pangalang iyon. So mga kapatid, ang problema natin ay yung overconfidence sa ating sarili. Tayo mga kapatid ay kailangang magkaminsay nakaluhod sa harap ng Panginoon, lupaypay na walang tiwala sa sarili kundi ang tiwala ay nasa Diyos. Upang sa ganitong paraan, doon pa lang sa pagpapasakop mo natatakot na ang demonyo. Alam niyo mga kapatid, magkaminsan ay napo-forfeit natin ang mga privileges na binigay ng Panginoon. Ang sabi doon sa awit na, what a friend we have in Jesus. What a friend we have in Jesus. Oh, what sins and griefs we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Oh, sabi niya, oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Mga kapatid, kaya tayo naghihirap, kaya tayo nasasaktan, matagal na ang sakit sa atin, ayaw pa nating matanggal sapagkat ayaw nating dalhin sa paanan ng ating Panginoon Kristo. Ang pagtatagumpay ay wala sa atin. Ang pagtatagumpay ay kung hahayaan natin na ang Panginoon ang magtagumpay sa pamamagitan natin. At ito ay sa pamamagitan ng totoong pagpapasakop sa Kanya. Ang sabi ng Desire of Ages, page four hundred ninety, may mga Kristiyanong nag-iisip at nagsasalita ng labis tungkol sa kapangyarihan ni Satanas. Iniisip nilang ang kanilang kaaway Ipinapanalangin nila siya, pinag-uusapan nila siya at lalo pang nahahabi siya sa kanilang mga imahinasyon. So, wag daw nating pag-usapan ang kalakasan ni Satanas. Minsan, ang pag-usapan natin, hala, yung ganito, may nagpakita ng ganito, naku, ganito. Eh, di ba't ito nakikita natin sa Hollywood movie, sa T V, walang iba kundi yung paghahari ng kasamaan ni Satanas. Hindi ho ito. Tignan natin ang paghahari. Ang sabi dito, totoong si Satanas ay makapangyarihang nilalang. Ngunit salamat sa Diyos, mayroon tayong makapangyarihang tagapagligtas na nagpalayas kay Satanas mula sa langit. Nasisiyahan si Satanas kapag kaating dinadakila ang kanyang kapangyarihan. Bakit hindi pag-usapan si Jesus? Bakit hindi dakilain ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang pag-ibig? So mga kapatid, huwag nating gawing hapagkainan ang kritisismo sa kapwa natin tao, sa pangit na sermon, sa mga kasi- kasiraan ng mga tao, sapagkat dito naghahari si Satanas. Kapag ang pinag-uusapan natin ay ano, ay ang kasamaan na ginagawa ni Satanas, naghahari siya. Pero kung pag-uusapan natin ang pagdaig ng Panginoon Kristo, ang pagtatagumpay, ang mga testimonya, ang mga patotoo sa church natin na ano, na lubos na nag, nagpapakita ng ano, ng paghahari ng Panginoon. Alam nyo, narinig ko sa seminar na isang epektibong paraan kung bakit tumataas sa isang division ang pagtaas ng tithes and offering. Alam nyo kung ano? Iba ang ginamit nila na nababasahin. Mga testimony ng pagtatagumpay nung sila ay nagtapat sa pag-iikapot mga handog. At ito ay nagpataas. At alam ko, ito'y mangyayari na rin sa ating division at uh, pinagsisikapan nila na mag, im, sa divine worship ay mga testimony ang babasahin. Bakit? Sapagkat sa pagsasalita natin ng mabubuting gawa at mga pagtatagumpay ng mga Kristiyano ay mananaig tayo. Sa katapos-tapusan, ang sabi ng, ng uh, Apokalipsis ten, ang talatay onse, dinaig niya siya sa pamamagitan ng dugo ni Kristo sa kanilang mga patotoo na hindi nila inibig ang kanilang buhay. So mga kapatid, kung tayo'y magpapatotoo lagi sa kabutihan ng Panginoon, tayo ay magtatagumpay laban kay Satanas. Tayo po'y manalangin. Dakila po namin Diyos, patawarin po ninyo kami. Magkaminsan po ay kami napapag-usapan namin ang maraming masasamang bagay, mga kasiraan ng kapwa namin tao, na para bagang naghahari si Satanas at kailanman hindi magagapi. Tulungan kami, Panginoon, na tumingin sa matitinong bagay. Ayon sa Filipos four, binabanggit na anumang bagay na mabuti, anumang bagay na kahali-halina, bagay na kaibig-ibig, bagay, Panginoon, na dapat naming isipin, ay ito ang paraan ng aming pagtatagumpay. Tulungan kami baguhin ang aming mga pag-iisip, maging positibo sa lahat ng oras, at mapanagumpay, naniniwalang kayang-kaya, Panginoon ninyo, ang kapangyarihan ng Satanas sa pamamagitan namin, sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong pagtatagumpay, Kristiyano.